Hey guys, kung naghahanap pala kayo ng Realme smartphone sa kulang ten thousand na S R P, I think itong si Realme eleven pa rin ang pinakasulit na smartphone na mabibili natin sa around seven thousand na S R P. Mas maganda pa ang smartphone na yan ni Realme compare sa lahat ng Realme smartphone sa kulang ten thousand na S R P. Sila Realme C sixty-one, Realme C sixty-three, Realme C sixty-five. Isama nyo na rin si Realme C sixty-seven. Still mas maganda pa rin itong si Realme eleven. Yan guys yung mga bagong smartphone ni Realme sa around seven thousand to ten thousand na mga S R P ngayon. Pero still guys, itong pinakalumang Realme pa rin ang pinakasulit sa mga bagong Realme na yan. Isama nyo na nga rin guys si Realme twelve na mas bago rito. Still mas mahina pa rin yon. Even guys yung paparating na Realme thirteen na Realme thirteen four G, still mahina pa rin yon. Kung i-compare nga natin kay Realme eleven. Grabe na talaga guys si Realme ngayon. Dahil Realme nine i pa lang, eh gamit-gamit na nila yung mga processor na yan. Yung Snapdragon six eight five. Ang nakakatawa pa dito guys, kung di ako nagkakamali, ang presyo ng Realme nine i nung nakaraang taon pa, I mean parang two years ago na ang smartphone na yon, is parang twelve K yung kanyang S R P. Pero itong mga bagong smartphone ni Realme, eh mga fourteen thousand na yung mga S R P nila ngayon. Nagmahal sila, pero humihina naman yung mga processor. Kaya naman guys, itong si Realme eleven pa rin ang pinakasulit na smartphone na mabibili natin sa kulang ten thousand ngayon. Actually hindi nga siya ten thousand, around seven thousand na lang siya ngayon. Yes guys, alam ko nakakasawa ng G ninety-nine, kaso tanggapin mo man or hindi, talagang wala tayong choice. Kahit sila Infinix at sila Tecno, G ninety-nine pa rin guys sa mga processor nila, sa mga smartphone nila mga kulang ten thousand ng presyo. Actually six five pa nga yan pagka nakasale at lalong panalo na yan. Dahil display pa lang niya is meron siyang six point four inches AMOLED nine thirds display. Madalang ang ganyang display guys sa mga around seven thousand na mga presyo ngayon. Saka madalang din guys ang left-sided punch hole camera sa mga ganyang klase ng smartphone. Yes guys, six point four inches lang yung kanyang display, pero okay naman na to, lalo kung hindi naman kayo nakapokus sa may gaming. Dahil nga sakto naman guys yung ganitong klase ng display sa mga babae na naghahanap ng magandang smartphone na merong magandang display tapos magandang camera din. Dahil naka one hundred eight megapixel na main camera yan, yung si Realme eleven. Malinaw naman siya at accurate yung mga color natin dito. Sa totoo lang guys, majority ng mga bagong smartphone ngayon is magaganda naman na mga camera. Lalong-lalo nga sa mga ganitong presyo. Mapa Infinix man or Poco or Realme man, di na kayo mabibigo sa mga camera ng mga ganyang smartphone ngayon. Sa package meron siyang case na kasama, saka super bilis na sixty-seven watts sa charger. Panalong panalo na rin niya para sa may around seven thousand lang. Sa design, unang hawak mo pa lang dito guys, mapipil mo na na solid talaga ang pagkakagawa ni Realme dito. At napakaganda niya dito sa may color gold. Asahan na rin natin na available agad yung latest Android version dito kay Realme eleven sa oras na i-connect mo siya sa may Wi-Fi.
Meron siya agad na security update at saka software update sa may Android fourteen. Sa may performance guys, kilala nyo naman na ang G ninety-nine. Gasgas na gasgas na yan sa napakaraming smartphone na nare-review natin. Nagkakatalo na lang talaga guys kung magiging magkano yung mga presyo nila. Dahil dating overpriced nga si Realme eleven na merong fourteen K na S R P. Nung unang labas nga niya, sobrang mahal nun. At syempre ibang usapan na ngayon dahil nga naka almost fifty percent off na yung kanyang presyo ngayon. Linawin ko lang, ang number one reason kung bakit malaki ang nagiging discount ng mga ibang smartphone ngayon is hindi dahil madali silang masira or ano man. Syempre dahil nga meron na rin mga bagong labas, kaya napipilitan sila na ibaba yung mga presyo ng mga lumang model. Saka isang tip ko sa inyo guys, hindi porket luma na yung smartphone na gusto natin, eh hindi na yan sulit. Dahil nga marami ng bago. Still guys, sulit pa rin yan. At ang best example dyan, itong mga lumalabas na mga bagong smartphone ni Realme. Sila C sixty-one at C sixty-three. Actually lahat ng C-series nila, mahihina yan compare nga sa may Realme eleven. Goods naman ang performance ng G ninety-nine sa ganitong presyo ngayon. Smooth na smooth niya sa karamihan ng games na lalaruin natin. Kaso sa mga medium graphics lang, like nga dito sa may Call of Duty. Pero ang kagandahan nga sa may G ninety-nine is hindi nga siya malakas mag-init. Dahil inabot lang siya ng thirty-seven degrees Celsius sa kanyang temperature. Sa may twenty minutes na benchmark test natin, at nabawasan lang siya ng three percent. Sa mga naka-Realme ten pala dyan, huwag muna kayo magpapalit dito sa may Realme eleven dahil halos identical lang naman sila ng specs. Pero kung galing kayo sa mga low-end Realme, like ka ng C fifteen, C twenty-five S, or mga mas mababa pa, eh magandang upgrade itong si Realme eleven. Tapos napakalaki pa ng discount na makukuha natin. Dahil display pa lang guys, makikita nyo na ang difference sa mga lumang smartphone nyo. Dahil nga naka-punch hole siya, tapos naka ninety hertz sa refresh rate, at naka-AMOLED. Dahil wala rin lahat sa mga lumang smartphone ni Realme dati. Kaya kung naghanap kayo guys ng Realme smartphone sa kulang ten thousand na presyo, eh wala na akong ibang mai-offer sa inyo na pinakamaganda. Yang si Realme eleven na pinakamagandang mabibili nyo ngayon compare sa mga mas bago niya. Hindi pa nga yan ten thousand, dahil nga around seven thousand na lang siya. Sinasabi ko lang ten thousand guys, dahil even yung mga mas mahal dyan sa may Realme eleven, eh still mas maganda pa rin si Realme eleven. Kahit i-compare mo yan kay Realme C sixty-seven na kulang ten thousand. Actually nga yan, magsi six five pa nga yan pagka may voucher tayo. At I think sobrang panalo ulit nun. Thanks for watching!